Gabby Concepcion umaasang magkaayos ang mag-ina niyang sina Sharon Cuneta at KC Concepcion. Sumabog nga ang balita sa social media patungkol sa di pagkakaunawaan nina Sharon Cuneta at KC Concepcion nang magdemanda si Sharon Cuneta ng libelo kay Cristy Fermin. Nakarating nga ito sa ama ni KC Concepcion na siyang sinabing nalulungkot sa nasabing balita. Ayon kasi kay Cristy Fermin, may isang mahalagang bagay na luxury item ang pinagmulan ng alitan. At may pahayag din si Sharon Cuneta na sa ngayon ay hindi sila nagpapansinan ng anak na si KC Concepcion at ayaw na niyang ipagsiksikan ang sarili sa dalaga. Nang makapanayam si Gabby Concepcion ng media ay agad itong nagpahayag ng kalungkutan dahil sa nangyari. Mensahe ng aktor, ay sobra akong nalulungkot for the both of them kasi alam mo namang sobrang close nilang dalawa. Well, mayroon talaga tayong mga di pagkakaintindihan at isa ito sa patunay na normal din kaming mga tao. I just wish that they both communicate kasi ayaw ko din naman na may samaan silang dalawa ng loob. Sharon is not getting any younger kaya sana ay happy-happy lang sila both. KC naman is sobrang mabait na anak for me at alam ko kung saan siya nanggagaling. So sana ay unawain nilang dalawa ang isa't isa at bigyan ng chance na magkaroon ng reconciliation nang sa ganoon ay mas magkaroon ng peace, diba? Katatapos lang ng Mother's Day, I hope na nag-usap na silang dalawa. Yun lang ang aking wish. Ito ang madamdaming pahayag ni Gabby Concepcion kaugnay sa alitan na nagaganap kina Sharon Cuneta at KC Concepcion. Samantala, ay saksi naman ang kanilang fans at isa sila sa nalungkot nang malaman ang balitang ito dahil kung matatandaan natin ay sobrang emotional nina Sharon at KC sa nakaraang concert nila last year. Hindi naman nawawala ng pag-asa ang madlang people at sinabing napagdaanan na nila ito noon kaya naman hindi malabong magkakaayos ang mag-ina sa huli. Anong masasabi ninyo sa balitang ito? Comment down below. Maraming salamat sa panunood.